Dagdag aral na naman ho ari oh. Yan oh. Ipinasok nila yung plastic. Tinusukan ng stick. Stick. Nang para daw hindi pasukin. Good idea. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po, nandito tayo sa Barangay Palola, Lucban, Quezon.
Putang ina, bibitin ako dyan.
Ayan po. Bale nakarga po si Hyundai ng niyog. Yan, ito po. Kuya Ton, ako'y hingi. Sayote.
Oo.
Yun, si Kuya Ton, tayo po yung nagpabala. Ari po kay Kuya Ton na sayotean, no. Hingi talaga yan, oh. Bay, may pabala.
Nasabi mo 10 kilo ay wala makakuha din. Tanong karami.
Abi ay po, panggulay lang po. Yan, tayo po'y papasok din eh. Aba, niyog ito ah. Oh. Tayo po'y nagpabala sa may-ari na. Sa paa, oh. Kuya Ton, oh, tapasin.
Yan na lang yan. Saan na yan?
<laughs> Tayo po ay humingi ng sayote, oh. Ano pala yung kalabaw, oh. Sayote panggulay, tayo pinagpabala sa may-ari. Oh. Dami nga naman ng sayote. Oh. Ah, ah. Sayote. Dito ay meron din palang ano ah, oh. Pangpatubuin. Ating papabala. Kuya Ton, ano bang patubuin? Pwede rin ba bumahagi ng patubuin? Mga ilalam. Numisan nyo yung aking itinanim ay dinaga.
Yadaga talaga yan.
Are po. Yan tayo ano uli. Hihingi uli ng garni po ba? Yung patubuin. Yun, oh. Andito po tayo ngayon. Bali ganito po ang puno ng sayote. Oh. Laki. Oh. Lawak pala nito. Sayote farm po uli, oh. Ano daw po yung hindi pa nahaharbisan. Oh. Dito po sa Lucban, Quezon, iba po ang temperature dito. Yung klima, medyo malamig po dito. Lalo na ho sa ganitong hapon. Oh. Sayote farm, titingin po tayo ng ano, yung mga pananim. Ito pala yung iba yung magugulang na. Oh. Tayo ho nung minsan eh, hindi ko lang na i-vlog. Eh ako yung meron na rin na anong sayote. Buhay na po. Ay kaso yung nginarat-ngat po ba ng mabait, inilagay ko sa tabi ng irrigation. Yun oh. Ang dami naman pala oh.
Dadalhin po natin. Siguro po, kumbaga ano, ang gagawin natin, lalagyan ng screen na yung bakal po ba? Gawa ho ng inat-ngat lang lahat ng mabait ay sayang. Oh, ang dami naman pala oh. Wala tayong lalagyan. Oh, sibula. Dito na lang ho. Ay, pagkadami naman pala. Oh. Marami pong patubuin yan sa ilalim oh. Ay, kinakabog nila kasi paunang bunga pa lang. 25 daw po ang paranggit nito ngayon dito. Sili labuyo. Yan. Oh. Kanya-kanya sipag lang dito eh. Oh. Ah, pagkadami palang labuyo din eh. Oh. Ay, baka may nilumbo. Ito po, marami-rami ang ano dito sa side dito. May bubuyog pa. Ang ganda po sana nito sa atin sa irrigation. Sili. May sibol na po are eh, kaso baka mamatay. Mas maganda ho yung simula tayo ng papatubo. Yun, ito. Nasa dulo pa lang. May sibol na. Oh. Aray. At saka ho, ito paparamihin natin. Parang pwede ito sa pantalbos. Oh. Maganda ho yung mga talbusan niya. Oh. Yan po yung maganda rin. Yan po isa rin sa pinaplano kong itanim. Yung panalbusang iyan. Ay, sarap ng ano din eh, sa ilalim po. Yan. Oh. Sabi ko apat lang. Nakailan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito. Pitong pananim. Saka panggulay. Ay, tinatamnan po pala talaga nila ng siling ano, dahon. Oh.
Ah, ang sarap na rin sa ano. Sa tinola. Tamang-tama po pala yan. Sili, tapos ay pantinola. Oh. Ito po ang ating hihingin panggulay oh. Ang ganda niya oh. Bali yung pong atin dun ay siling Taiwan. Ito po ay siling ano. Siling labuyo. Oh. Ang ganda, lalaki. Yan, bali tayo po makakakuha na naman ng ideya dito oh. Sayote Farm ni Kuya Ton. Ah, ang dami palang ano dito oh. Yung siling talbusan po oh. Talbusan. Pagkatusok po pala nila sa ilalim ay nilalagyan na. Ang pinagtataka ho natin, ba't ito yung namamatay na? Oh. Ito pa po. Dalawa na ang panggulay. Nakatin aking binti, klase ng aking lipa. Pasibulin. Pwede pa to. Apat na panggulay. Walong pasibulin. Ang bigat para talaga ng sayote. Oh, ang daming tukod eh. Dami.
Kape. Kalabaw. Ito po ay Coco Farm. Yung pong sayote, para mas ano po, mas doble ang kita sa bukid. Yung pong Coco Farm, nilagyan nila ng ano, ng mga sayote po. Oho. Yan oh. Kung mapapansin niyo po, taas ay niyog, baba ay sayote. Yan, ito po, Coco Farm. Ano palang kay Kuya ng kalabaw. Nga! Ay, nakasabid na ata agad. Oh, aha. Ay, nakasabid na nga. Lalaki ng puno ng niyog. Lalaki. Yan, ito po. Oh. Sayote. Tapos yung, yan po, oh, taas po niyan ay Coco Farm. Oh. Yo. Yung iba may puno sila ng langka. Dami pang pananim ay. Oh. Yan, ang kapal pa ng pananim. Ayos na po ito. Maparami lang natin ito dun sa atin ay ano. Kumbaga panalo na. Kumbaga makakapagpabinhi na po tayo. Sayote pa. Kuya Ton, ginunaguna ko na ay aring pananim ha. Pagkadaan po palang pananim.
Oo.
Kumuha po ako apat na ano, panggulay.
Oo.
Oh.
Pag dinadaga, lagyan mo, bumili ka ng plastic na bandelan.
Tapos oh,
Doon ibubutasin mo pareho yung kunay, lalagyan mo ng patpat. Kukulungin mo siya sa...
ano, kagaya po na rin iyo.
Oo, kukulungin mo siya ng plastic, doon mo ilalagay sa loob.
Okay. Ay, may po hindi papasok doon.
Ay, hindi napasok.
Oh?
Oo, ito yung kayote nasa loob ng plastic, bubutasin mo yung isang puwit.
Ay, ba't po parang namamatay ngayon ng sayote?
Ay, ngayon walang bunga gawa ng nagtag-init.
Ay, ibig sabihin ko po, ba't parang may namamatay?
Ay, may kuha ng paglalawis.
Oh. Ari, oh.
Malagot.
Ari, diretso na ano po.
Oo. Ang gawin mo.
Ako nga po meron na, galing doon sa kay mang ano nga po ba, yung bang malapit sa tangke?
Kay Abong, kay Greg.
Oo, yung may mahuganihan ba doon?
Ah, yung bang tangke din eh.
Oo, yung may mahuganihan. Sa baba-baba.
Oo.
Katapat ng kayani yun. Yung malawak ng sayote ang pagkataas.
Hmm. Ah, kay Kunay, kay... Pangalan doon.
Doon po ako nang hingi nung minsan, sabi, dalhin mo na lahat.
Oo.
Ay, nakuha ko ko yung lima.
Oo.
Ay, ubos. Tataas ay isang dangkal na. Yung natiriga na rin na lang, namatay.
Oo.
Ayun po ba na may ganang teknik? Ay, ari po ba yung labuyo na nga o iba?
Oo. Labuyo yan, may lilipad na yan.
Iba nga ito, iba.
Labuyo yan.
Labuyo.
Oo.
Ay magaling po tumalbos.
Oo, talbusan talaga yan.
O, abat yung sa amin yung labuyo po ay mahahaba.
Ay baka yun ay yung kuna, yung Taiwan.
Taiwan. Ay hindi nga, hindi po.
Labuyo talaga yan.
Ito talaga po ang inaano.
Oo. Mamaya lilipad yan, tamo.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Oo, lilipad pala.
Oo.
Ari po pala si Ilin labuyo, ari paparamihin ko sa amin. Pwede ko pa mandagdag ang aking patanim?
Ariya.
Buka pa akong mga apat. Yung pala gano'n ang pang ano sa daga. Kaya pala mayroong mga ano doon. Ari po pala, babalikan ko yung tip doon sa pang ano nung mabait. Kaya pala sabi ko parang may mga supot. Lalim ng daan ng kalabaw. Oh. Yan po parang kanal na oh, daan ng kalabaw. Oh. Medyo nahihiya ho ako nung manghingi ng marami. Aba ay. Yun daw po pala, nasan ba yung ating nakita dito may plastic? Para ma-review natin. Plastic, plastic. Ayun, ito daw po pala ang gagawin. At dito daw po pala sa kanila, problema din ang mabait. Yan, o kaya po pala, yan ay garne, oh. Yun, oh. Para isinot nila sa loob, oh. Kumuha ng patpat, tapos ay kinorner. Ayun na, ang kinalabasan, oh. Oh. Yan, oh. Dagdag aral na naman ho, ari, oh. Yan, oh. Mm. Ipinasok nila yung plastic. Tinusukan ng stick. Stick. Nang para daw hindi pasukin. Good idea. Ito po ang target ko rin para kay kaingin. Oh. Talbusang iyan. Narito na rin laang ho tayo tayo. Oh. Panghingi. Oh.
Talagang naramdaman din pala dito yung init. Pero dito po ang temperatura ay medyo malamig na dito. Bundok na po ito eh. Shout out po sa mga taga Palula, oh. Lucban, Quezon. Panggulay. Ito pa oh. Yan, okay na ho siguro ito. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Bali, ito po ay mga dagdag ideya sa ating bukirin. Ayun, sayote farm po. Ang lawak. Oh. Mayroon pa pong mga maliliit. Oh, yun. May malalaki. Ayan, Coco Farm. Ayan, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Ayun. Bali kung napapansin niyo po yung kulay blue na yan, yan po yung bundok Banahaw, pahil na po yan, pataas. Pataas na. Yan po yan, oh. Bundok. Ayun. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.